Ano lutuin niyo? Ano lutuin niya?
Fish fillet de El Nino.
Fish fillet din ninyo? Wow, sosyal.
Uh, how to cook?
Ano yan, pagkain ng mayayaman?
How to cook fish fillet
Fish fillet El Nino.
El Nino.
Sosyal niyo naman.
Tuyo.
Pagkain ng mayayaman yata yon.
Saka ano ba yung kuwan?
Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung lulutuin yung fish fillet?
Fish fillet de El Nino.
Fish fillet de El Nino. Parehas lang din sila ng ordinaryong mga isda.
Put all ingredients.
Lalagyan mo lang siya ng mantika.
Oh. Put some oil, some oil, some oil.
Painitin. Sesame oil ha, gagamitin niyo para hindi ano.
Wow, sosyal, sesame oil.
Para
Saka lang Sesame Street.
Ito po, magluluto daw ho ng fish fillet del Nino. Ano kayang klaseng?
Hintayin niyo lang uminit yung mantika hanggang 120 degrees Celsius.
Oh.
Oh.
Saka niyo ilalagay yung ano.
Sige.
Tapos, and then,
Yung fish.
Preheat mo muna, preheat.
Naks. May mga pre katutunog na laman eh.
Pag ilalagay niyo na yung isda, pahihinain mo yung apoy.
Ah, pa- paano?
Kaya pag nakikita mong medyo mainit na siya, babawasan mo siya ng apoy. Kausok.
Ma- Mausok, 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 mausok. So, yan na po, ilalagay na po. Yan na po, kung paano magluto ng fish fillet del Nino.
then,
Then, sampot ano?
take, ay, taste the, uh, before you put the fish fillet in, uh, you taste the
Before you enter.
The oil.
oil.
Sige.
Hindi na, huwag niyo, huwag niyo siyang idadirect sa, main, sa mantika ha. Ilalagay niyo muna siya sa, para, para hindi
Yes. Mm, yeah.
Sensei.
mabigla.
Oh. Mm.
Yan.
ah, yun pala yung fish fillet del Nino.
Oh, yan. Yan, fish fillet de El Nino.
Para hindi siya dumikit sa kawali, diyan mo na ilalagay.
Oo. Yan.
English is English, English.
At hindi kakapit, uh, non-sticky frying pan.
Ang hirap pag-English pag bigla, ano mo.
Ayan na po, ganyan po magluto ng fish fillet
Yan.
Huwag niyo i-direct
del Nino. Yan. So, alam niyo na mga kabukid ha, ito.
Um, fish fillet de El Nino.
Yan. Napakasosyal ang kanilang pangulam. Pagkaing pang!
Lagyan na natin itong last.
Pangmasa, pangkabukid talaga.
Yan.
Dito.